Kaya, ganyan ko kaya kami sa Tondo.
Pangarap mo maging paralisada? <laughs> Aga?
<laughs> Ganyan ka kami sa Tondo. Di siya, Brian sa Tinga.
<laughs> Ano meron sa tinga? Bakit lagi yung sinasabi yung tinga ngayon?
I love Tinga. What is the English of Tinga?
Uy. Oh, <laughs> of course. I don't know. Ano ba?
Leftover. Leftover.
Oo nga, no? Pag meron pa din sa iba,
Kalabit. Ano daw English ng kalabit?
hindi ko rin alam.
Let's do this.
Ah, oo.
<laughs> Ay, natawa.
Alam mo, kasi naman ako, ayoko nung binabara yung mga kausap ko.
<laughs> Natawa si Ronald. Wait! Ay, pero natawa siya. Ano?
Hindi.
Huwag mong pigilan. Huwag mong pigilan.
Ano ka ba?
Sige, ituloy mo.
Alam ka ba? Pinagdiya ako ng nanay ko sa Orocan. Kaya, plastic na joke.
Sayang eh, kung may oras nakakanta sana kami. Kasi ang galing po namin sa mga mall show, kumakanta kami.
Ay, oo. Naman. Merong, sino gumawa ng video na yung kumanta kami ni Lizelle Garcia? Naalala mo?
Dangerous. Oo, napilitan siya.
Oo, yun ba?
Daniel.
Si Daniel, oo.
At si Daniel. Buhay pa ba si Daniel?
Oo naman.
Chorus lang, chorus lang.
<clears throat>
Oo.
Anong alam mo kanta?
Hmm?
Kasi ako, alam ko lahat eh.
Can I touch you?
Hindi ko alam yun.
Hindi ko rin naman alam yan.
Ano, bakit ngayon ka lang?
Ano? Uy, di ba bago-bago?
Oo naman.
<laughs> Pinag-isipan mo ng gusto.
Mas bago yung Can I Touch You?
Sige.
<laughs> Ano nga ba chorus nun?
<clears throat> Ha?
Ikaw yun.
Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak,
Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang kamay, ang aking hawak,
at hindi kanya,
at hindi kanya.
at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?
Bakit ngayon ka lang
Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat?
ikaw ay nararapat? Okay, tama na yun.
Tuloy mo yan. Okay yan, tuloy mo yan.
<laughs> Alam natin kung saan kami titigil.
<laughs> Alam natin kung sa mataas eh. <clears throat> Pag mataas po sa mga kumakanta, pag medyo mataas po yung kanta,
Kunwari bigla kayong ano, na CR, naihe, bigla kayong gano'n pag mataas na.
o kaya hanap ko yung upuan. <clears throat> Tatanong na lang muna ko.
Oo.
Mga ganong ano style.
<laughs>
Okay, sige na, bye-bye na ako.
Babushki! Bye-bye na po ang bebe niyong si Ronald Duck. Enter naman ang inyong baby. Baby? Baby talaga. Ayoko nga ng baby. Enter na po ang nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo, ang inyong pambansang Chup Chupera. My name is Chacha. Makakasama niyo po ako hanggang alauna na madaling araw dito lang yan sa Tambayan number 101.9. Send ka pa!